Hello everyone! Welcome back sa aking YouTube channel. For today's video ay ipapakita ko lang sa inyo kung paano ko at ano ang ginamot ko dito sa mga alaga ng aking aso. At sa sobrang dami nga po ng alaga ng aking aso guys, hindi na po ito kayang kukutuhan ko lang siya. Namomroblema na po ako dito guys dahil yung mga kuto niya ay gumagapang na po sa buong bahay namin. Hindi ko naman siya pwedeng itapon guys, syempre mahal ko ang alaga ko na to. At ayun nga guys, nung una, nag-order lang po ako sa online ng gamot. Yung spray lang po, hindi ko na po pangalanan. Pero ang nangyari po sa kanya, siguro hindi siya hiyang, kaya dumami po ng dumami ng ganito siya guys, na talagang hindi na siya kayang tanggalin. Talagang sumasakit na yung balakang ko dito sa kakakuto sa kanya, pero hindi talaga siya nauubos. So ayun nga, napakaswerte ko dahil nakahanap ako ng panibagong gamot niya dito sa online shop. So ayun, talagang trinay ko siya guys. In-order ko siya, trinay ko siya. Yung pinapatak lang po talaga siya dito sa kanyang batok guys. Kailangan ipapatak mo lang siya. At ito na nga po yung na-order ko sa online shop, yung Castle Pet. Ito po siya guys, ang nakakagamot at nakakawala sa mga alaga ng aking aso. Meron siyang pangpulga dito guys. At ito naman yung pinaka ginagamit ko talaga, itong Pore Solution. Yan, liquid lang po siya. Ang ginagawa dito guys, yung isang ganito dahil malaki na yung aso ko. Itong isang buong sachet na ito guys, ay nilahat ko na po ito na pinatak sa batok ng aking alagang aso. Kailangan sa batok siya guys para hindi siya madilaan ng inyong mga alaga, para safe ang inyong mga alaga. At syempre guys, meron na ditong mga nakalagay sa papel na instruction kung paano mo siya i-apply sa inyong alagang aso. Dalawa to guys, may tablet. Yung isang hawak ko ito, tablet yan. Pero yung tablet na hindi ko pa napainom sa aking aso. Ang ginagamit ko lang guys, dahil effective naman talaga, yung sachet na lang muna. Hindi ko na pala naisali dito yung video ko na habang pinapatakan ko yung batok ng aking aso ng gamot na ito dahil nabura ko guys. So ayan. Ang masasabi ko lang talaga dito guys sa gamot na to, napaka-effective po niya dahil nung unang gamot ko lang sa kanya, isang sachet pa lang nalagay ko sa kanyang batok guys. Ang nangyari po sa kanyang mga alaga dyan ay natutuyo po talaga siya lahat hanggang sa natanggal na po lahat, hindi na po dumidikit sa kanyang balat at tuluyan na po talagang natanggal ang lahat ng kanyang mga alaga. At ito na nga po ngayon ang aking alagang aso guys. Wala na siyang nakalagay o naman nakakapit sa kanyang tenga, na wala na rin yung dito sa kanyang likuran na sobrang napakarami, napakakapal ng kanyang alaga noon. Ngayon ay wala na. Masaya na ang aming alaga ngayon at syempre masaya na rin ako dahil hindi na ako lagi nagkukuto sa kanya. At yan lang ang aking maisi-share sa inyo guys. Salamat sa panonood ng aking video. Please like and subscribe my YouTube channel. Thank you for watching. Bye-bye!